Sa wakas, nagsalita na si Rob Pelinka, at ang kanyang ibinunyag ay posibleng maging simula ng malaking pagbabago para sa paparating na season ng Los Angeles Lakers. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para hindi ka mahuli sa mga update. Matapos ang ilang linggo ng mga haka-haka at lumalaking pagkadismaya mula sa fans na nananawagan ng pagbabago, gumawa na ng matapang na hakbang ang pamunuan ng Lakers. Pumirma sila ng kontrata kay DeAndre Ayton, isang dalawampu't anim anyos na center na dating no isa overall pick para sa dalawang taon. At ngayon, sa unang pagkakataon, ipinaliwanag ni Pelinka kung bakit nila ginawa ang desisyong ito, at kung ano ang ibig sabihin nito para sa kinabukasan ng koponan. Ayon kay Pelinka, may malinaw na misyon ang front office sa off-season na ito: maghanap ng isang dominanteng center na kayang magsimula at magbigay ng impact sa parehong opensa at depensa. Isang big man na kayang magbantay ng rim, kontrolin ang ilalim ng basket, kumuha ng rebound sa mataas na antas, at may banta rin sa opensa. Sa mismong mga salita ni Pelinka, isa sa pinakamahalaga sa amin ngayong off-season ay ang makakuha ng starting caliber na center. Naniniwala kami na si DeAndre Ayton ang perpektong tugma. Siya ay may laki, bilis, at atletismo. May presensya siya sa scoring sa loob, at mahusay din sa depensa sa paint. Bihira ang ganyang kombinasyon, pero hindi lang doon nagtatapos. Binigyang diin din ni Pelinka ang playoff experience ni Ayton, lalo na bilang starter ng isang team na umabot sa N B A Finals, na malaking dagdag sa roster ng Lakers na malinaw ang layunin, ang makuha muli ang kampyonato. Yung karanasan ni DeAndre sa playoffs ay swak sa championship mindset namin. Nakarating na siya sa finals. Naranasan na niya ang pressure moments. Mahalagang mahalaga ang ganong klaseng karanasan. At kung titignan mo ang stats niya sa playoffs, tahimik pero malupit. Sa apatnapu't lima career postseason games, nag-average siya ng halos labing-anim na points at higit sa isa zero rebounds habang pumapalo ng halos animnapu't tatlo porsyento sa shooting. Ang ganitong klase ng produksyon at efficiency, yan mismo ang kulang sa paint ng Lakers. Balikan natin ng kaunti. Nagsimula si DeAndre Ayton sa Phoenix Suns, kung saan ginugol niya ang limang season bilang starting center. Isa siya sa mga dahilan kung bakit umabot ng malayo sa playoffs ang Suns, lalo noong dalawang libo at dalawampu't isa, kung kailan umabot sila sa N B A Finals. Pero dahil sa mga tensyon sa loob at pabago-bagong role, na-trade siya sa Portland Trail Blazers bago magsimula ang dalawang libo at dalawampu't tatlo, dalawampu't apat season. Sa Portland, maganda rin ang naging performance niya, labinlima punto pito points, isa zero, pito rebounds at isang block kada laro. Pero malinaw na hindi siya bahagi ng long-term plans ng Blazers. Habang nagre-rebuild ang koponan kasama ang mga batang manlalaro, nagkasundo sila sa isang buyout, kaya ngayon, malaya na si Ayton sa bagong simula. At dito nagsisimula ang bagong kabanata, sa Los Angeles. May dala si Ayton na layunin, hindi na siya basta prospect. Pumapasok na siya sa prime ng kanyang karera. At sa unang pagkakataon, may gusto siyang patunayan. Matagal nang tinatanong ang kanyang intensity, consistency, at pagiging aggressive, pero naniniwala ang Lakers na sa tamang kapaligiran, pwedeng magtagumpay si Ayton. At may mga usap-usapan pa na baka may potential partnership kasama si Luka Doncic, Si Luka mismo. Isipin mo na lang si Ayton na tumatakbo ng pick and roll kasama ang isang elite playmaker, tumatanggap ng alley-oop, nagfi-finish sa itaas ng ring, at dominante sa second chance points. Sa depensa naman, ini-imagine siyang bantay ng shaded area, nagbablock ng tira, kumukuha ng rebound, at nagbibigay ng physical na presensya. Isa pa sa hindi maikakaila, desperado ang Lakers sa ganitong klaseng player. Noong nakaraang season, isa sila sa pinakababa pagdating sa rebounding. Paulit-ulit silang naunahan sa ilalim, natatalo sa boards, at pinahihirapan ng mga teams na may malalakas na big men. Pero binabago ni Ayton ang istorya. Sa taas na anim, labing isa, at may wingspan na pito, anim, may dala siyang presence na hindi mo pwedeng balewalain. Ah hindi lang ito tungkol sa laki, kundi pati sa skills. Malambot ang kanyang mga kamay, may solidong mid-range jumper, at may footwork para tapusin ang play sa ilalim. Hindi lang siya pang depensa. Isa siyang two-way player. Malinaw ang mensahe ni Pelinka, hindi kontento ang Lakers sa simpleng playoff appearance. Ang move na ito ay patunay na mas malaking layunin, ang muling pagtutulak para sa titulo. At si Ayton ang maaaring maging susi sa pagbabalik ng Lakers sa ruro. Kaya ang tanong, ano na ang susunod? Ngayon, nasa balikat ni Ayton ang pressure para mag-deliver, at nasa Lakers ang responsibilidad na buuin ang tamang piraso sa paligid niya. Sa panahon na papalapit na ang pagtatapos ng karera ni LeBron James, hindi maaaring palampasin ang timing ng signing na ito. At kapag naglaro si Ayton sa kanyang full potential, abangan na lang, dahil kapag seryoso si DeAndre Ayton, motivated, at may tamang suporta sa paligid, kaya niyang maging isa sa pinakadelikadong big man sa buong liga. At ngayon, sa gitna ng spotlight ng L A, hawak niya ang pagkakataon para patunayan ito. Ginawa na ng Lakers ang hakbang nila. Ngayon, si Ayton naman ang kailangang gumawa ng sa kanya. Gumawa ng isang malaking hakbang si Jaxson Hayes na posibleng magbago ng direksyon ng kanyang karera. At ngayon, ramdam ang epekto nito sa loob ng front office ng Los Angeles Lakers. Matapos ang isang season na puno ng kakulangan at pag-alinlangan sa posisyon ng center, malinaw sa Lakers na may kailangang baguhin. Pumasok sila sa off-season na may isang layunin, ayusin ang frontcourt. At bagamat may pag-asang si Jaxson Hayes ang magiging bahagi ng solusyon, mas dumami ang tanong kaysa sagot dahil sa kanyang performance sa huling bahagi ng season. Maganda ang panimula ni Hayes. Nagdala siya ng enerhiya, atletisismo, at galing sa fast breaks. Pero habang tumatagal ang season, unti-unting nawala ang ningning. Pagdating ng playoffs, naging kapansin-pansin ang kanyang mga limitasyon, kahinaan sa ilalim, mga butas sa depensa, at kakulangan sa rebounding sa mahahalagang sandali. Kailangan ng Lakers ng higit pa, at alam nila yon. Pero may halaga pa rin si Hayes. Sa edad na dalawampu't lima, bata pa siya, maliksi, at may taas at vertical passing, mga katangiang mahalaga sa modernong N B A. Kaya nang magbukas ang free agency, ang tanong ay hindi kung mananatili ba siya o hindi, kundi kung paano siya gagamitin ng Lakers sa hinaharap. Sa huli, nagkasundo ang magkabilang panig sa isang one-year deal para manatili si Hayes sa Los Angeles. Pero ang mas naging interesante, may kasamang implicit na no-trade clause, isang proteksyong nagbibigay kay Hayes ng karapatang tanggihan ang anumang trade. Matapang na hakbang, di ba? Pero heto ang twist, wala na ang proteksyon na yan. Ayon kay Dan White ng The Athletic, opisyal nang tinalikuran ni Jaxson Hayes ang kanyang no-trade rights. At binabago nito ang lahat. Para malinaw, hindi ito yung karaniwang clause na nakasulat sa kontrata. Sa halip, ito ay proteksyon na otomatikong ibinibigay sa ilalim ng N B A Collective Bargaining Agreement. Kapag ang isang player ay pumirma ng one-year deal sa parehong team, matapos ang tatlong season o higit pa, nagkakaroon siya ng karapatang tumanggi sa anumang trade. Bakit? Dahil kung matrade siya, mawawala ang tinatawag na bird rights na mahalaga sa negosasyon ng future contracts. Sa pagbitaw sa karapatang iyon, ibinigay ni Hayes sa Lakers ang buong kontrol. Pwede na siyang maisama sa anumang trade, kahit hindi siya pumayag. Ano ang ibig sabihin nito para kay Hayes? At mas mahalaga, para sa Lakers. Para kay Hayes, isa itong sugal. Tumaya siya sa sarili niya. Ipinakita niyang handa siyang maging flexible at umaasang ang kanyang performance ay magiging sapat para makuha ng mas matagal na kontrata, sa L A man o sa ibang team. Para naman sa Lakers, ito ay tungkol sa leverage. May isa na silang dagdag na piraso para sa posibleng trade. At sa isang season kung saan bawat hakbang ay maaring magbunga ng playoff success o maagang pagkatalo, mahalaga ang flexibility. Ang lahat ng ito ay kasunod pa ng isa sa mga pinaka-shocking na trade sa kasaysayan ng N B A. Ang blockbuster deal na nagpadala kay Anthony Davis sa Dallas kapalit ni Luka Doncic. Ang February trade na ito ay hindi lang nagpayanig sa Western Conference, binago nito ang power balance sa buong liga. Ngayon na si Luka Doncic na ang humahawak ng manibela sa L A, nag-iba na ang identity ng buong koponan. Hindi na sila nakabase sa isang dominanteng big man. Ngayon, binubuo na nila ang opensa sa paligid ng isang generational playmaker. At ang mga role players, gaya ni Hayes, ay kailangang makasabay agad. Sa totoo lang, maganda ang naging unang tugon ni Hayes matapos ang trade. Dahil sa pagbabago sa rotation ng frontcourt, umangat ang papel niya. Hindi lang siya basta kumukuha ng minuto, may ambag talaga siya. Tumakbo sa fast break, nag-finish sa ilalim, at nagbigay ng enerhiya mula sa bench. Sa tabi ni Luka Doncic, mas mukhang comfortable at epektibo si Hayes. Sa isang punto, parang ito na ang simula ng pagbabago. Ang dating lottery pick ay nagsimulang ipakita ang potensyal na nakita sa kanya noong una. At dahil kay Luka Doncic na laging naghahanap ng open teammates at nagbibigay ng lobs, lalo siyang naging efektibo. Pero habang umuusad ang season, unti-unting nawala ang momentum. Sa playoffs, kung saan bawat possession ay mahalaga, nahirapan muli si Hayes na maging consistent. Mga defensive rotation, rebounding, communication, mga aspeto na akala'y nag-improve na, bumigay sa ilalim ng pressure. Ang stats niya mula sa nakaraang season ay halo-halo ang ibig sabihin. Sa limampu't anim na laro, tatlumpu't lima dito ay starters. Nag-average siya ng anim punto walo points, apat punto walo rebounds, at isa assist sa halos dalawampu minuto kada laro. Sa opensa, sobrang efficient siya, may pitumpu't dalawa porsyento shooting mula sa field. Pero hindi palaging lumalabas ang impact niya sa box score. At kapag kailangan ng Lakers ng matibay na presensya sa loob, madalas hindi si Hayes ang sagot. Ngayon na nandito na si DeAndre Ayton sa L A, nag-iba na ang eksena. Si Ayton ang inaasahang magdomina sa ilalim, kontrolin ang boards, at magdala ng consistency sa posisyon ng center, isang bagay na matagal nang kulang sa Lakers mula nang umalis si Davis. Samantala, si Hayes ay kailangang makipagkompetensya para sa minuto, at posibleng para sa mismong pwesto sa team. Kaya ano ang susunod? Yan ang tanong na milyon ang halaga. Magsisimula si Hayes ng season sa Los Angeles, pero walang kasiguraduhang doon din siya matatapos. Sa pagtanggal ng trade protection niya, may buong kalayaan ang Lakers na i-trade siya kung makakita sila ng mas babagay, mapapart ng mas malaking deal o simpleng roster upgrade man. Sa ngayon, bahagi pa rin ng Lakers si Hayes. Pero maliit ang tali, limitado ang seguridad, at bawat galaw niya ay nakafocus. Hindi na siya ang promising rookie na may maraming taon para matuto. Isa na siyang batang beterano na kailangang patunayan na karapat-dapat siya. Mataas ang pressure. Maliit ang espasyong para sa pagkakamali. At sa isang lungsod gaya ng Los Angeles, kung saan laging maliwanag ang spotlight at mataas ang inaasahan, mabilis palaging tumatakbo ang oras. Umaya si Jaxson Hayes sa sarili niya. Ngayon, oras na para malaman kung sulit nga ang taya niyang iyon. Posible kayang si Bradley Beal na ang susunod na malaking pangalan na sasama sa Los Angeles Lakers? Ito ang tanong na umiikot ngayon sa N B A community, at habang lumilipas ang mga araw, lalong umiinit ang mga usap-usapan. Matapos ang mahirap at nakakadismayang panahon niya kasama ang Phoenix Suns, tila pareho ng handa sina Beal at ang franchise na maghiwalay ng landas. Ilang insiders ang nagulat na pinaplano ng Suns na i-buyout ang kontrata ni Beal, kung saan ikakalkulete ang natitirang sahod niya para bayaran ito sa mas mahabang panahon. Sa ganitong paraan, tuluyan nang magsasara ang kabanata ng isang partnership na maraming itinuturing na bigo at hindi nagbunga ng inaasahan. Kapag formal na ang buyout, si Bradley Beal ay magiging isa sa pinakainaabangang free agents sa merkado, lalo na ng mga koponang may championship ambitions. At syempre, ang Lakers ang isa sa mga nangungunang interesado. Kamakailan lang, ibinahagi ni N B A insider Ivan Sideri ng Forbes na ang Lakers, kasama ang Milwaukee Bucks, Los Angeles Clippers, Denver Nuggets, at Miami Heat, ay inaasahang magpapakita ng seryosong interes kay Beal sa oras na maging available siya. Pero mabilis ang galawan sa liga, at mabilis ding nagbabago ang tanawin. Ngayong linggo lang, nakumpleto ng Miami Heat ang isang sorpresa. Isang three-team trade na nagdala kay Norman Powell sa kanilang linyo. Dahil dito, malamang na umatras na ang Heat sa paghabol kay Beal. Ang Denver Nuggets naman ay pumirma kay Tim Hardaway Junior, na maaring ibig sabihin ay buo na ang kanilang backcourt, at wala na rin sila sa karera. Ibig sabihin, ang mga aktibong humahabol kay Beal ay ang Los Angeles Clippers, Milwaukee Bucks, at syempre, ang Lakers. Parehong may pangangailangan ang Clippers at Bucks sa kanilang backcourt rotation. Ang Clippers, na pinamumunuan ni James Harden sa opensa, ay kailangan ng isa pang maasahang scorer sa tabi niya. Ang Bucks naman ay patuloy na naghahanap ng isang consistent at subok na guard, dahil wala sa kanilang kasalukuyang options ang nakapuno sa puwang na iyon. At narito ang Lakers, isang koponang maraming pwedeng mapakinabangan mula kay Beal. Isipin mo ito, si Bradley Beal sa backcourt kasama si Austin Reaves, habang sina Luka Doncic, LeBron James, at DeAndre Ayton ay bumubuo ng isang mabigat na frontcourt. Isa itong lineup na punong-puno ng offensive power, puro scorers at playmakers na kayang dumiskarte mula sa kahit anong bahagi ng court. Malawak ang floor spacing at tuloy-tuloy ang opensiba. Pwede rin namang piliin ng Lakers na gumamit ng mas malaking lineup. Ipasok si Rui Hachimura sa starting five at gawing sixth man si Beal. Sa ganitong role, siya ang magiging leader ng second unit, magdadala ng instant scoring at shooting, bagay na kulang sa bench ng Lakers nitong mga nakaraang season. Isa sa mga pinakamalaking lakas ni Beal ay ang kanyang shooting. May career average siya na tatlumpu't pito punto anim porsyento mula sa three-point line, sapat para mag-stretch ng depensa at magbukas ng driving lanes para sa kanyang mga kakampi. Kahit pa mahirap ang naging season niya sa Phoenix, nagawa pa rin niyang mag-average ng labimpito puntos bawat laro. Isang indikasyon ng kanyang natural na scoring ability. Sa mas matatag na kapaligiran gaya ng Lakers, kung saan nandoon sina Luka Doncic at LeBron James na parehong elite facilitators, tiyak na mas magiging epektibo at efficient ang scoring ni Beal. Ang kakayahan ni Beal na tumira sa labas at gumawa ng sarili niyang tira ay bagay na bagay sa offensive system ng Lakers. Sa spacing na kayang ibigay ni Beal, mas magiging mabilis ang laro ng koponan, bubukas ang driving lanes, at mapipilitang gumalaw ang depensa ng kalaban. Gayunpaman, may ilang agam-agam pagdating sa depensa. Kung sakaling magsama-sama sa starting lineup sina Reaves, Beal, Luka Doncic, LeBron, at Ayton, wala sa kanila ang kilala bilang elite defender. At sa Western Conference kung saan nagsisiksikan ang mga eksplosibong scorers tulad nina Steph Curry, Devin Booker, at Shai Gilgeous-Alexander, maaaring ito ay maging malaking kahinaan. Pero maaaring ang paniniwala ng Lakers ay hindi sa pagbagal ng opensa ng kalaban, kundi sa pag-outscore sa kanila. Sa isang conference na punong-puno ng firepower, minsan ang pinakamabisang depensa ay isang walang humpay na opensiba. Sa aspeto ng depth, ang pagdagdag kay Beal, kahit sa isang short-term deal, ay malaking upgrade. Bilang isang three-time All-Star, may dalang karanasan, leadership, at scoring punch si Beal na siguradong makakatulong sa isang team na gutom sa tagumpay. Para sa Lakers, na desperadong makaisang championship run pa habang nasa prime pa si LeBron James, si Beal ay maaaring maging isang piraso ng puzzle na matagal na nilang hinahanap. Pero bago mangyari ang lahat ng yan, kailangang matapos muna ang buyout. Kapag formal nang naging free agent si Beal, kakailanganing magdesisyon agad ng Lakers, lalaban ba sila para makuha siya? Makikita ba natin si Bradley Beal na nakasuot ng purple at gold ngayong season? Tanging panahon lang ang makakapagsabi. Pero isang bagay ang malinaw, uminit na ang labanan para sa lakas sa Western Conference, at ang Lakers ay nasa gitna ng aksyon. Abangan ang susunod na mga balita, dahil siguradong hindi pa tapos ang kwentong ito.